Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin kung paano nagkaroon ng satanas o ng kasamaan sa mundo. Alamin natin ang sagot ng Biblia. Sa mundong ating ginagalawan ay majority sa atin ay naniniwala na may satanas o kasamaan. At gusto ko lang linawin na kaya may kasamaan dahil mayroon ding satanas. Si Satanas ang gumagawa ng kasamaan. Nililinlang niya ang tao gamit ang kanyang kapangyarihan. Kung talagang may satanas at kasamaan, sino ang lumikha kay Satanas? Alam natin na ang lumikha ng lahat ng bagay ay ang Diyos at nalalaman natin na lahat ng nilikha ng Diyos ay napakabuti. Pero bakit may satanas o kasamaan kung nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay na mabuti? Maraming tanong patungkol kay Satanas, kaya alamin natin ang sagot ng Biblia. Genesis 1 verse 31. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at narito, napakabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ika-6 na araw. Walang nilikha ang Diyos na masama, dahil lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Kaya nagkaroon ng Satanas dahil ginawa niya Satanas ang kanyang sarili.
Si Satanas ay isang kerubin ng Diyos. Oo, ang Diyos ang lumikha sa kanya, pero nilikha siya ng Diyos na mabuti at hindi masama. Basahin natin sa Biblia kung bakit ang anghel ng Diyos ay naging masama o naging Satanas. Isaiah 14 verse 12 to 14. Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paano ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang napahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos, at ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Si Satanas ay nahulog mula sa langit at lumagpak sa lupa dahil sa kagustuhan na maging gaya sa Diyos at sa pagmamataas niya, itinakwil siya ng Diyos. Kaya nagkaroon ng Satanas dahil siya mismo ang gumawa sa kanyang sarili bilang Satanas at hindi ang Diyos. Ginawa ng Diyos si Lucifer na kerubing anghel, at sa araw na nilalang ng Diyos si Lucifer na kerubin, siya ay sakdal sa kanyang mga lakad at nilikha ng Diyos si Lucifer na kagandahang kerubin at mabuti. Ngunit ang kerubin ay nagmataas dahil sa kanyang kagandahan at ang kalikuan ay nasumpungan sa kanya. Basahin natin ang Ezekiel 28 verse 14 to 18. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip at itinatag kita, na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin, hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Dahil sa karamihan ng iyong kalakal ay kanilang pinuno ang gitna mo ng pangdadahas, at ikaw ay nagkasala. Kaya't inihagis kitang parang dumi mula sa bundok ng Diyos, at ipinahamak kita, o tumatakip na kerubin, mula sa gitna ng mga batong mahalaga. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. Sa pamamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan, sa kalikuan ng iyong pangangalakal ay nilapastangan mo ang iyong santuario. Kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo, sinupo ka at pinapaging abo ka sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat na nanganganood sa iyo.
Maliwanag na sinasabi sa Biblia na si Satanas ay isang tumatakip na kerubin at kagandahang kerubin. Siguro iba siya sa lahat ng mga anghel at mga kerubin na nilikha ng Diyos, dahil siya mismo ay naniningnan sa kanyang sarili at sa kanyang kagandahan, at ang dahilan rin kung bakit naghangad siya na maging gaya sa Diyos. Sa pagmamataas niya at sa karamihan ng kanyang kasalanan, ay tinapon siya ng Diyos na parang dumi at lumagpak sa lupa at naging rebelde at kaaway ng Diyos. Lahat ng kasamaan sa mundo na ginagawa ng tao ay galing sa mga kasinungalingan ni Satanas. Kaya huwag natin sisihin ang Diyos sa kasamaang nangyayari sa sanglibutan. John 8 verse 44. Kayo'y sa inyong ama Diablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya isang sinungaling at ama nito. Ang diablo ang gumagawa ng kasamaan sa pamamagitan ng kanyang mga salitang kasinungalingan, at siya ang ama nito. Dinadaya niya ang mga tao sa kasinungalingan para ang tao ay gumagawa ng kasamaan, at ginagawa niya ring kasinungalingan ang katotohanan, at para ang tao ay maging gaya niya na sumusuway sa kautusan ng Diyos. Hebreo 6 verse 18. Upang sa dalawang bagay na di mababago, na di ay di maaring ang Diyos ay magbulaan, at magkaroon tayo ng isang matibay na kasiglahan. Tayo'y nangagsitakas na sumakanlong upang mangapit sa pag-asang nalalagay sa ating unahan. Sinasabi din ng Biblia na ang Diyos ay hindi maaari magbulaan o magsinungaling, dahil ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Bilang 23 verse 19. Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling, ni anak ng tao na magsisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Napakabuti ng Diyos dahil sa kabila ng ating kasamaan at kasalanan, ay ibinigay pa rin niya ang kanyang bugtong na anak para mabayaran ang ating mga kasalanan at para makasampalataya tayo sa pamamagitan ng kanyang anak upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Salamat sa Diyos sa kanyang pag-ibig dahil ang kasamaan sa mundo ay hindi pang walang hanggan. Dahil wawakasan ng Diyos si Satanas at itatapon sa impyerno kasama ang mga taong sumasalangsang sa kautusan ng Diyos. Revelation 20 verse 10. At ang diablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Ibubulid sila ng Diyos sa dagat-dagatang apoy at pahihirapan sila araw at gabi magpakailanman dahil sa kanilang kasamaan at kasalanan. Kaya mga kapatid, ang kasamaan sa mundo ay mawawala rin sa pagdating ng dakilang araw ng ating Panginoong Hesus at ating tagapagligtas. Magtiis lang tayo at magtumibay sa pagsunod sa Diyos at sa ating pananampalataya hanggang sa kawakasan. Mateo 24 verse 13. Datapwat na magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Salamat po sa Diyos sa inyong panonood at ingatan nawa kayo ng Panginoon at sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.